Idol, okay ba ang protein shake sa babae kung ang goal niya mag-lose ng weight? Actually, ang supplements, huli na yan. Ang importante, yung whole foods yung kinakain natin. Nutrition ang tawag doon. Ang pangalawang mahalaga is yung workout, yung stimulus. Kung magka-cardio tayo to lose weight, to lose fat, mag-workout tayo to build muscle and lose fat, and then pangatlo yung recovery. Ngayon, pag di natin makuha sa tatlong yun, doon pumapasok yung supplements. Ang supplements, ang whey protein, mapababae, mapalalaki, pwede dyan. Pero tandaan nyo, may calories yan. At ako, kinukonsider ko siya, lean na ako na 12%, 8% body fat minsan. Minsan, pag napapabaya ng kain, 15%, kinukonsider ko siya na meal replacement. Or minsan kasama ko siya ng meal kung yung meal ko halos walang protein. So, sana makatulong sa'yo. In short, pwede siya sa'yo. Pero kung gusto mo mag-lose ng weight, kailangan calorie deficit. Kung gusto mo mag-gain ng muscle, mag-workout ka. Karamihan kasi sa atin, akala natin naka-deficit tayo, pero hindi tayo pumapayat. Hindi tayo naka-deficit doon, naka-maintenance tayo nun. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. God bless.